So what's up guys? Magandang hapon sa lahat kung saan ka man ngayon sa lupalop ng mundo mga kurap, at magandang gabi, magandang umaga. So ngayon, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol na naman, no, sa lumalaganap ng epidemya dito sa Hong Kong, no? Kung ikaw nagbabalak, no? Kung nagbabalak kang mag-abroad, kung gusto mong mag-abroad, kung gusto mong pumunta sa ibang bansa, ay suggest mga kurap na pag-isipan nyo muna, no? Dahil dito sa ibang bansa, like nandito sa Hong Kong, hindi lahat nag-abroad dito ngayon maganda yung trabaho. Kasi hindi mo maintindihan yung mga animal mong ibang amo dito, no? <laughs> No? Na, na pangit ng ugali, no? Pag, sobrang pangit ng ugali, hindi naman lahat taga swerte. Minsan malas din eh. Marami tayong mga kababayan dito sa Hong Kong na hindi swerte sa amo, uh, literal, no? Literal, hindi sila swerte dahil yung iba, minsan pinapakain lang ng noodles. Yung iba, hindi pinapakain. Minsan, hindi pinapatulog eh, no? Ang tulog nila, mga three hours, four hours, ganun yung tulog, no? Isipin mo yon. Ikaw, ikaw nakikinig ka, isipin mo yon, no? Isipin mo yon na ang sahod mo is thirty thousand, tapos kulang ka pa sa tulog, kulang ka pa sa kain, wala kang lakas para magtrabaho. Kaya kung ikaw, nagbabalak kang mag-abroad, payo lang naman to, no? Payo bilang isang kaibigan, payo is bilang isang may karanasan dito sa ibang bansa. Tingnan mo ngayon, oh, nandito ako sa sasakyan dahil driver ako dito guys sa Hong Kong. So dati, D H ako dito, no? Isa rin akong kasambahay, no? Kung sa baga, katulong. Di na tayo paligoy-ligoy pa, parang ganon. Alam ko yung trabaho nila at sa sobrang pagod ng trabaho nila pa, bigyan kita ng idea ha, punyeta ka, bigyan kita ng idea kung ano yung trabaho nila dito. Maglinis, magluto, mag-alaga ng bata, mamalingke, ano pa, mag-ano ng aso, no? Maghatid sa school. Sa sobrang dami ng trabaho nila dito mga kurap, kaya kung ikaw ngayon mga kurap, no, kung ikaw makinig ka, makinig ka, ilagay mo to sa sa utak mo na may may bakukang, no? May may daga, no? Kung akala kasi nyo na pag pumunta ka sa abroad, pumunta ka dito dahil iniisip mong punyitang pera ka, no? Pera lang iniisip mo eh, ha? Pupunta ako doon, baka mayayaman ako. Hindi ka mayaman dito, siguro mayaman ka sa resibo, mayaman ka sa utang. Kasi ganun din naman eh, ipapadala mo din naman sa Pilipinas eh, no?
Pero, may consequence yan mga kurap. What if kung pumunta ka sa abroad, kahit may ano ka, may goal ka, no? Ano ba yung goal mo na tawag? Pupunta ka dito, yung forty, yung thirty thousand na ipasahod sa'yo, kailangan mong mag-isip na dapat lumaki yon, no? Hindi sa lumalaki kasi gagawa ka ng illegal. Bawal yon. Makukulong ka. Wag yun, wag. Wag, please, wag. Please, maawa ka, wag, wag yun. No, wag. Pupunta ka dito para, like ako, yung ginawa ko, no? Yung ibubulong ko, ha? Pumunta ako dito, tapos, nag-aaral ako ng driving para tumaas yung sahod ko. No? Naintindihan mo ba yon? Nagets mo ba yon? No, ganun yung mindset. Hindi pumunta dito para maglakwatsa. Yung iba kasi dito, pumunta dito para mamasyal lang. Tapos, pag tinerminate, ay, kawawa naman. Hindi ganon. Hindi ganon dito. Kailangan mo ng utak at puso. Nagets mo ba yon? Ha? At saka yung iba, pumunta dito, pag magkapira, nagka, kahit bill ng luho, no, wala, wala namang problema eh. Hindi naman kita yan naharangan kung gusto mong bumili. No? Punyita ka. Gusto mong bumili, bumili ka. Ang ibig ko lang sabihin, kung gusto mong bumili, yung may pira ka na, yung sobra yung pera, no? Hindi yung pagdating ng kinabukasan wala kang kakainin kasi binili mo ng luho mo, punyita ka. No, hindi ganon. Pag pumunta ka ng abroad, mag-isip ka anong gagawin mo sa sahod mo, puta, ipadala mo lahat sa Pilipinas yon para maghirap ka. Hindi ganon. Ha? Hindi ganon. Pag pumunta ka dito, pag-isipan mo muna ano ba ang gagawin mo. No? Anong gagawin mo sa pera? Siyempre, mag, mag, ano ka, magpadala ka doon para pagkain, allowance, nag-aaral ng anak mo. Siyempre, magtabi ka para mag-ipon ka. Hindi yung pagdiyok mo ng Sunday, bili ka ng low, order ka ng online ng online dyan sa mga marketplace ang punyita na marketplace na bala. Ha? Hindi gano'n, no? Payo ko lang sa iyo mga kurap. Kung gusto nyo mag-abroad, pag-isipan nyo muna. Dahil dito sa abroad, mutang na, ang hirap talaga. No? Basta, yung tulad ng sinabi ko, hindi lahat swerte. No? Kung may swerte man sa amo, meron, konti, meron talaga, pero hindi pwedeng swerte ka sa amo at gano'n na lang. Dapat dumaan ka muna sa butas ng karayom, ha? Ang payo ko, kung nasa Pilipinas ka, kung meron ka namang konting pagkakitaan, palaguin mo na lang. Kasi dito mahirap mga kurap, no? Sana maintindihan mo to. At maraming salamat kasi dumating ka sa puntong ito. <laughs> Like, comment, and subscribe mga kurap. Hanggang sa muli. Check it out. Woo!